Balikan natin ang kasaysayan noon at tuklasin kung ano ang pakiramdam ng pagmamaneho ng kotse noong 1890s. Pero bago tayo pumunta sa kasaysayan ng mga 1890s na kotse ay ipapakita ko muna sa inyo ang ilan sa mga sasakyan noong 1920s, para makita ninyo ang laki ng pagkakaiba.
This is the best driving car I have. This is a 1929 Ford Model A. It's all original. Original factory paint, factory interior, never been restored. And it drives better than this car and this car, which have been restored.
Maako lang ang gugma mo, Inday. Tanan buhaton ko, isaad ko dili ka magmahay, day.
Ang unang kotse na may combustion engine ay itinayo ni Carl Benz at ginawa nila ang unang pagsubok ay tumatakbo noong tag-init 1885. Nag-file siya ng patent application na siya naman ipinagkaloob noong 1886, kaya noong 1890s ang mga sasakyan ay ilang taong gulang na, ngunit tumanggi pa rin si Benz na magbenta ng anumang sasakyan kahit ang mga customer ay dumating sa kanyang workshop at maglagay ng pera sa mesa para lamang bilhin ang sasakyan. Bakit nga ba ayaw niyang ibenta ang sasakyan, mga langga, kahit binibigay na sa kanya ang pera? Ayon kay Benz, sabi niya, huwag tayo magbenta ng sasakyan kasi masyadong malala pa ang mga problema at kahit kami bilang mga designer, mechanics at hindi makayanan ng mga inhinyero ang mga problema. Kaya naman yun ang rason kung bakit hindi nila binibenta ang mga sasakyan dahil sa under pa din ng observation ang mga ito. Sa bagay, hindi naman talaga madaling magbenta ng isang produkto lalo kung ito ay hindi dumaan sa matinding observation o quality control. Gayunpaman ang sarap isipin ang simpleng pamumuhay noon, malayo sa polusyon, at kung may bike ka sa mga time noon, ang status ng pamumuhay mo ay angat ka na, tama ba mga langga? Ngayon kasi halos lahat, kahit mahihirap ay may motor na, dahil nakakakuha ka na sa pamamagitan ng hulugan. Kung nagustuhan nyo ating video today, sana'y huwag kalimutang mag-subscribe at tulungan nyo naman akong maabot ang 50K subscribers, at pakishare mo na rin ako sa inyong chismosang kapitbahay na mga Marites, para mas mabilis makalat. Maraming maraming salamat po, God bless.
Marites, usba na imong batasan, ay bantayi ang kinabuhi sa uban.